Tumingin ka. At wala kang naramdaman. Walang kislap. Walang kaba. Walang ingay sa loob. Isang malinis na kawalan. Tahimik. Halos malamig. Pero hindi yung klase na masakit. Yung klase na nagpapakita. Nagpapakita na tapos na. Nagpapakita na wala ka na roon. Nagpapakita na yung humahawak sa'yo wala ng epekto. At hindi ito pagiging manhid. Tapos na. Nandoon ang katawan pero wala na ang halaga. Nandoon pa ang pangalan pero hindi na mabigat. Dumarating pa ang alaala pero hindi na masakit. Nakita mo na, di ba? Na yung huling parte mo na umaasa pa rin namatay na roon. Sa sandaling nakita mo at hindi mo na ginusto. Ni intindihin. Ni buhayin muli. Ni kahit ano. Nakakatuwa. Kasi akala mo sasakit. Akala mo manginig ka. Akala mo magugulo ka sa loob. Pero hindi. Tiningnan mo lang. At nanatili ang lahat sa lugar. Parang gumaling na ang sugat ng walang paalam. Parang natapos na ang siklo ng walang pahintulot. Parang nawala na ang pagmamahal ng walang ingay. At nawala na nga. Walang sagot. Walang drama. Walang balik. At hindi mo kailangang magpanggap na naka-move on ka na. Naka-move on ka na nga. Kahit hindi mo napansin. Kasi kung sino pa ang nakakaramdam, ay nakakaramdam pa nga. Pero kung sino ang tumingin at wala nang naramdaman, tapos na. Ganoon nga. Tumingin ka. At wala kang naramdaman. Wala talaga. Ni yung init na umaakyat sa sikmura. Ni yung tingin na umiiwas. Ni yung isip na nagkukunwaring hindi abala. Walang mga yon. Nandoon ka lang. Nasa kasalukuyan. Malinaw. At sa parehong oras malaya. At marahil ito na ang unang sandali ng kalayaan na tunay mong naranasan. Hindi yung kalayaang galing sa labas, yung napansin ng iba. Pero yung nagsisimula sa loob. Yung nangyayari kapag napagtanto mong wala nang humahawak sa'yo. Walang pagkapit. Walang pag-asa. Walang alaala na nagpaparalisa. Tiningnan mo. At tiningnan mo na parang isang bagay na hindi ka nakabahagi. Parang isang tao na sumuko na. Parang isang tao na bumalik lang para tiyakin na tapos na nga. At sa pagtitiyak na ito nagbabago ang lahat. Kasi inubos mo ang sobrang habang panahon kakahintay ng kabaligtaran. At siya'y nang na kapag nakita mo ulit, mararamdaman mo. Masasaktan. Mababagabag. Baka nga hilahin ka ulit pabalik. Pero hindi. Tumingin ka. At lahat ay nanatiling gaya ng dati. Hindi yumanig ang mundo. Hindi tumugon ang katawan. Hindi sumigaw ang kaluluwa. At sa kaibuturan napansin mo na yung naninirahan sa iyo, umalis na. Marahil nang hindi mo napapansin.
Marahil dahan-dahan sa tahimik na mga araw. Sa mga gabing akala mo'y nahinto ka, pero sa totoo lang, tumatamlay ka. Akala mo ay paglaban. Ito pala'y paggaling. Akala mo malamig. Ito pala'y pagluluksa na natatapos na. Akala mo'y kawalan ng damdamin. Ito pala'y ikaw bumabalik sa iyong sarili. Masakit bumalik sa sarili. Pero kapag natapos, banayad na. Hindi ito maingay. Hindi humihingi ng madla. Hindi kailangang ipaliwanag. Nangyayari lang ito. At kilala mo ito. Dahil ang pakiramdam ay bago at pamilyar. Bago dahil hindi pa ito naging gaano kagaan. Pamilyar dahil alam mong dapat matagal ng ganito. At marahil ang pinakamasakit dito ay ang mapagtanto kung gaano katagal kang naghintay sa isang bagay na hindi naman darating. Naghihintay ng pagbabalik. Isang pagbabago. Paghingi ng tawad. Mas magandang wakas. Pagpapatuloy na may kabuluhan. Pero napagtanto mo na, di ba? Na ang kailangan magpatuloy nagpapatuloy. At ang nangangailangan ng lakas upang mapanatili na wala na. Hindi ito pag-ibig. Ito'y pagpupumilit. Ito'y pag-aanino. Ito'y alaala na tinutulak ang kasalukuyan upang maging matiis. Pero ang kasalukuyan malinaw. At ikaw ngayon ganun din. Hindi masakit ang kaliwanagan. Ito'y nagpapalaya. Kahit na minsan ay masakit. Nandyan ka. Naghintay. Umiyak. Nabiyak. Sinubukang ayusin ang hindi naman sayo. Naging tahimik upang hindi makaabala. Nagpaliit upang magkasya. Nagpanggap na malakas habang namamatay sa loob. At ngayon nakikita mo. Walang kalasag. Walang plano. Nakikita mo lang. At wala nang nararamdaman. Wala na ang pagnanais na magtalo. Na itanong bakit. Upang bigyang katarungan ang hindi naman patas. Hindi mo na kailangang maintindihan ng iba. O makita kung gaano ka nasaktan. O kilalanin ang iyong pagkawala. Dahil ngayon, napagtanto mo ang mas malalim, hindi ito tungkol sa iba. Ito'y tungkol sa iyo. Tungkol sa natira sa iyo. Pagkatapos ng sakit. Pagkatapos ng paghihintay. Pagkatapos ng ilusyon. Tungkol ito sa kung sino ka na ngayon. Ngayong wala ka ng ibang pinanghahawakan. Ngayong bumagsak na ang dating nagkukulong sa'yo. At hindi mo na sinikap pang itaas. Hindi ka naman sumuko. Huminto ka lang ng pagtalikod sa sarili. Huminto kang ialok ang iyong presensya sa mga taong nagpakikita lamang kapag maginhawa para sa kanila. Tumigil ka ng humiling ng kapantay na pagpapahalaga kung saan hindi naman talaga nagkaroon ng pag-aalay. Huminto kang sumunod sa isang pagkawala na binabalatkayo ng pangako. At lahat ng ito ang nagdala sa iyo dito.
Sa eksaktong puntong ito. Kung saan nakikita mo. Kung saan naririnig mo. Kung saan nararamdaman mo ang sarili mong katahimikan at hindi ka nababalisa. Nag-iisa ka. Ngunit hindi ka walang laman. Buong buo ka. Sa unang pagkakataon. Kahit na marami kang nawala. Kahit na iniiyak mo na lahat. Narito ka pa rin. Hindi na may parehong mga ilusyon. Hindi na may parehong puso. Ngunit may bagong uri ng pananaw. Isang pananaw na hindi sumisigaw, ngunit mabigat. Na hindi naghihikayat, kundi nagpapakita. Na hindi nahahabol, kundi nauunawaan. Hindi mo na kailangang patunayan ang sarili mo. Hindi na rin kailangang protektahan ang sarili laban sa isang bagay na hindi na umiiral. O tumakas mula sa isang damdamin na lumipas na. Natagalan mo. At ngayon nabubuhay ka. Nang hindi kinakailangang bigyang linaw ang wakas. Hindi lahat ng wakas ay may kasamang mga salita. Hindi lahat ng wakas ay ipinahayag. Ang ilan ay nararamdaman lamang kapag nakita mo at hindi mo na nararamdaman. Kaya huminga ka. Ngunit hindi tulad ng nais mong pakalmahin ang sarili. Huminga ka tulad ng isang taong sa wakas ay pinapakinggan ang sarili. Dahil ngayon na narating mo na ito, hindi mo na maitutuwing hindi mo napapansin. Hindi mo maikakaila ang naunawaan na ng katawan. Hindi mo na maibabalik ang paniniwala sa bagay na bumagsak na. Hindi ka nadismaya. Nahayag ang sarili mo. Nahayag kung gaano karami ang ibinibigay mo dahil sa takot na mapag-isa. Kung paanong pinapalitan mo ang atensyon sa pagmamahal. Kung paanong pinipilit mo ang mga mumunting damdamin na akala mo'y pag-aalaga. Ngunit ngayon, napapansin mo kung tunay na presensya at kung kailan ito ay kaginhawaan lamang. Napapansin mo ang tono ng boses. Napapansin mo ang mga may dalang katahimikan. Napapansin mo ang mga tingin na iniiwasan. Napapansin mo kung kailan dumarating ang tao dahil sa pangangailangan at hindi dahil sa katotohanan. At diyan ka huminto. Hindi dahil sa kapalaluan. Ngunit dahil sa kalinawan. Nagsisimula kang protektahan ang mga dati mong ibinibigay ng walang pag-aalala. Nagsisimula kang mapansin na ang iyong oras ay mas mahalaga kaysa sa takot na mawala ng isang tao. Nagsisimula kang magustuhan ang nararamdaman mo ngayon, ang katahimikan sa loob mo. Ang gaan. Ang lugar kung saan hindi mo kailangan maghabol. Ayaw mo nang mapili. Gusto mo ng kapayapaan. Gusto mo ng resiprosidad na hindi kailangang hilingin. Gusto mo ng mga ugnayang nakatayo sa mga tingin. Hindi sa mga pangakong hindi natutupad. At marahil ang pinaka nakakagulat sa iyo sa ngayon ay mapagtanto na hindi mo siya namimiss. Hindi mo namimiss ang mga bagay na minsan ay nagbibigay buhay sa iyo, ngunit ngayon ay malinaw na sa iyo, iyon ay bisyo, hindi pag-ibig. Ito'y pangangailangan, hindi koneksyon. At dahil dito, sa ngayon, kahit sa katahimikan, ikaw ay matatag.
Kahit walang mga paliwanag, ikaw ay payapa. Kahit walang balik, ikaw ay buo. Ikaw ay bumalik sa iyong sarili. Bumalik na may mas kaunting ilusyon. Na may mas malaking presensya. Na may kamalayang hindi na isasakripisyo ang iyong kapayapaan. At ito'y hindi nagbigay ng kapaitan sa iyo. Nagbigay ito ng realidad. Hindi mo na gusto ng mga laro. Hindi mo na gusto ang mga kawalang katiyakang nakabalatkayo bilang lalim. Ayaw mong nang magpakakudak para lang magkaroon ng pagmamahal. Gusto mo ng kalinawan. Gusto mo ng katotohanang sinasabi sa mga mata. Gusto mong madama ang kumpiyansa ng hindi kailangang humiling. At kung hindi ito ganon, hindi ka mananatili. Dahil ngayon, alam mo na kung kailan ka nag-iisa kahit may kasama. Alam mo kung kailan ang yakap ay walang laman. Kung kailan ang haplos ay automatic lang. Kung kailan ang presensya ay mababaw. Ramdam mo ang lahat. Pero ngayon hindi ka na lumulubog dito. Ikaw ay nagmamasid. Tinatanggap. At sumusulong. Hindi mo na kailangan ng mga sagot. Gusto mo na ng kapayapaan ng isipan. Gusto mo ng mga araw na hindi masakit. Gusto mo ng mga gabi na makatulog ng walang inaasahang mensahe. At heto, ikaw ay patuloy. Kahit walang mga kamay na hahawak sa'yo. Kahit walang mga pangako ng hinaharap. Ikaw ay patuloy dahil naintindihan mo na kung kailangan mang mangyari magiging madali. Magiging magaan. Magiging malinaw. Magiging buo. At kung ano man ang mas mababa kaysa dito, hindi mo na tatanggapin. Hindi mo na kailangang magmakaawa para sa pagmamahal. Hindi mo na kailangang isakripisyo ang sarili mo para magkasya sa buhay ng iba. Hindi mo na kailangang patunayan ang halaga mo sa mga taong hindi kailanman nakita ang iyong tunay na halaga. Tumingin ka na sa salamin sa mga pinakamahirap na araw. Kinaya mo na ang sarili mo kahit lumayo na ang lahat. Nakapagpagaling ka na sa katahimikan kahit patuloy kang hinihinga ng lakas ng mundo. Kaya ngayon, ikaw na ang pumili. Piliin kung ano ang mananatili. Kung ano ang papasok. Kung ano ang mamamalagi. Bagong karanasan ito para sa'yo. Dahil matagal mo nang tinanggap ang kahit ano upang hindi mawala ang lahat. Pero ngayon, hindi ka na natatakot mawalan. Marami ka na ring nawala. At napagtanto mong kahit ganoon paman, nagpatuloy ka. Hindi ito pagmamalaki. Hindi ito paglaban. Ito ay pagmamahal sa sarili. Ang pagmamahal sa sarili ay hindi sumisigaw. Hindi ito nagpapakita. Hindi ito umaarte. Ito ay hindi lamang tinatanggap ang mga bagay na nananakit. At naiintindihan mo ito lalo pa. Sa paraan ng iyong pagposisyon. Sa mga piniling manahimik. Sa mga hindi sinagot. Sa mga hindi na ipinaliwanag. Alam mong hindi mo na kailangan ng pag-apruba. Ni ng pagtanggap.
Kailangan mo ng katotohanan. At bihira yon. Ngunit ngayon, hindi mo na ipagpapalit ang iyong kapayapaan sa mga pangako. At bago mo subukang ipaliwanag muli ang lahat ng ito, maramdaman mo na lang. Maramdaman mo ang ginhawa. Ang kumpirmasyon. Ang pagtatapos na hindi na isa tinig ngunit naunawaan. Hindi ka natatalo. Ikaw ay nagbabalik. At ang sino mang bumalik sa sarili matapos magpakalayo-layo ay hindi na magpapakaligaw pa sa iba. Kaya pakinggan mo. Hindi sa iyong mga tainga. Pakinggan mo gamit ang katawan. Sa lugar kung saan lahat ay nag-ugnay kahit tahimik ang mundo sa labas. Doon naninirahan ang katotohanan. Hindi sa mga salitang ipinangako sa iyo. Ni sa mga alaalang pilit mong pinanghawakan. Ang katotohanan ay laging naroon, tahimik. Naghihintay sa iyong pagbabalik. At ngayon, nakabalik ka na. Ngunit hindi sa paraang inaasahan. Hindi may ngiti, hindi may kasagwaan. Ikaw ay bumalik ng pagod. Higit na buo. Mas hindi handa na sirain ang sarili upang tanggapin. At alam mo kung ano ang pinakatotoo sa lahat ng ito. Hindi mo na gustong maunawaan. Gusto mong igalang. Igalang sa iyong nararamdaman. Sa iyong panahon. Sa iyong pagkawala. Sa iyong pagkakaroon na mas pinipili. Sobra ka nang tumahimik. Sobra na ang iyong pagiging diplomatikong tao. Nakaranas ka na ng sakit upang mapanatili ang mga relasyon. Nagawa mo nang magpanggap na maayos ka para hindi takutin ang iba. Pero ngayon hindi mo na ipipilit ang sarili mo sa kahirapan ng iba. Hindi ka natakot na magmukhang malamig. Ang ikinatatakot mo ngayon ay muling pabayaan ang sarili mo. At hindi, hindi ikaw ang masyadong mapili. Napapansin mo lang ngayon ang mga bagay na dati pinapalampas mo para mabuhay sa ilusyon. Napapansin mo ang hindi pagkakapare-pareho sa mga sinasabi. Napapansin mo ang kakulangan ng lalim sa mga kilos. Napapansin mo ang kakulangan ng saysay sa matatamis na salita. Napapansin mo ang pag-iwas ng tingin. Napapansin mo kung ang presensya ng iba ay pisikal lang at kung may tunay na kaluluwa ang naroon. Hindi mo na tinatanggap ang halos. Halos pagmamahal. Halos pag-aalaga. Halos presensya. Halos pagsusumikap. Gusto mo ng buo. Dahil ngayon, binigay mo na ang buong sarili mo. At ang taong nag-alay ng buo sa sarili, hindi natatanggap ng pira-piraso mula sa iba. At hindi ito tungkol sa kalungkutan. Ito ay tungkol sa integridad. Ito ay tungkol sa pag-iwas sa pakikipagkompromiso sa iyong konsensya para lang hindi mawala ang iba. Wala ka ng enerhiya para dyan. Wala ka ng pasensya para sa mababaw na usapan. Wala ka ng interes sa mga taong hindi tunay na nararamdaman. Gusto mo ng lalim. Ngunit hindi yung sinasabing matindi. Yung pinaninindigan sa katahimikan, sa konsistensya, sa pagtitig sa mata. At kung wala nun, hindi ka na nakikipagtalo. Hindi ka na nakiusap. Hindi ka na nagpupumilit.
Aalis ka. Dahil ngayon, naiintindihan mo na, hindi dahil hindi mo na nararamdaman, ngunit napagtanto mo kung gaano ka nag-isa sa nararamdaman. At walang mas nakakalungkot pa sa pagmamahal ng mag-isa. Sa pagsubok ng mag-isa. Sa pagbuo ng hinaharap kasama ang isang taong nabubuhay lang sa kasalukuyan. Ngunit napagod ka na. At sa pagkapagod na yon, binuo mong muli ang sarili mo. Binago mo. Iniligtas mo ang sarili mo. Ngayon, kapag tumingin ka sa salamin, hindi na ito tingin ng panghuhusga. Ito ay tingin ng pagkilala. Hindi mo na kailangang patunayan ang sarili mo. Hindi mo na kailangang ikumpara ang sarili mo. Hindi mo na kailangang umangkop sa mga bagay na nare-reject ka. Naiintindihan mo na na ang halaga mo ay hindi nakadepende sa pagtanggap ng ibang tao. Nakadepende ito sa kung paano mo nakikita ang sarili mo. At nakikita mo na ikaw ay malakas. Ngunit hindi yung lakas na nang-aapi. Yung lakas na nagtataguyod. Yung lakas na nag-aruga. Yung lakas na pumipili. Natuto ka ng pumili. Hindi dahil sa kakulangan, kundi dahil sa katotohanan. Pumili ng mga taong nakakasumpong sa'yo. Mga taong nangako. Mga taong tumingin at hindi nakakita ng espasyo na dapat punuan, kundi isang presensya na dapat pahalagahan. At kung hindi ganun, ayaw mo na. Napagod ka ng maging tulay. Maging hagdan. Maging pansamantalang hintuan sa buhay ng mga taong laging tumataka sa kanilang sarili. Ngayon ikaw na ang daan. Ikaw na ang desisyon. Ikaw na ang tadhana. At kung sino man ang hindi marunong tumawid ng magaan, hindi sila makakasabay sa'yo. Ganoon lang ang simple. At tingnan mo. Hindi ka nag-iisa. May mga taong nandyan din na napagod na. Na nakaramdam din ng sobra. Na nakakita rin at hindi na muling nakaramdam. Nagkakakilalanan sila ng tahimik. Gaya mo. Ngunit marami pang kailangang sabihin. Kaya ngayon alam mo na. Kapag nakita mo at wala ka nang nararamdaman, iyon ay dahil ang sugat ay nagsara na. Walang babala. Walang opisyal na pagtatapos. Walang dramatikong kapatawaran o mga paumanhin na huli na. Mayroon lang itong tuyong sandali, makatotohanan, malinis kung saan lahat ng minsang nakasakit, tumigil ng bumigat. At napansin mo. Napansin mo na ayaw mo nang bumalik. Hindi ang tao. Hindi ang mga naranasan. Hindi ang mga sinubukang iligtas. Dahil ang naranasan mo ay humubog sa iyo pero hindi ka na nito tinutukoy. At marahil ang pinakamaganda sa lahat ng ito ay ito, hindi mo na kailangang maramdaman ang anuman para patunayan ang katapusan. Ang kailangan mo lang ay igalang ang sarili mo. Igalang ang kapayapaan na dumating pagkatapos ng kaguluhan. Igalang ang katahimikan na iyong labis na pinagsikapang makamtan. Igalang ang intuisyon na nagsabi, hindi na ito dito.
Hindi ito pagmamataas. Ito'y pagmamahal sa sarili. Patuloy ka pa ring nagmamahal. Ngunit ngayon ay nagmamahal ka ng iba. Nagpapahalaga. Nagiging totoo. Nagmamahal ng taong hindi ka ipinagdududa. At kung may natira pang kirot, hindi na ito sumisigaw. Ito'y bumulong at dinirinig mo nang hindi nililigaw ang sarili. Dahil ngayon, pati ang iyong kirot ay may mga hangganan. Pati ang iyong pag-aalay ay may direksyon. Natuto ka na. At ang sinumang natututo ay hindi bumabalik. Hindi dahil sa galit, kundi dahil sa kalinawan ng isip. Naranasan mo na ba ito? Nagkaroon ka na ba ng eksaktong sandali na tumingin ka at walang naramdamang anuman? Magkomento ka lang dito sa baba, napansin ko na natapos na. O sumulat ka lang ng isang i kung tumama sa tamang lugar ang mga salitang ito. Ibahagi ang video na ito sa isang tao na parang natrap pa rin sa isang siklo na sa loob ay tapos na. Kung pinaisip ka ng nilalaman na ito, i-like mo ito, ganyan ko nalalaman na sulit na magpatuloy pang humukay kasama mo. At kung gusto mong makatanggap ng mas maraming mensahe na ganito, mag-subscribe ka na sa channel ngayon. Hindi dito nagtatapos ang pag-uusap na ito. Sa susunod na video, hihimayin pa natin lalo. Ito ay unang patong pa lamang. Ang susunod, winawasak lahat.